Ako si Raya at isa na namang lihim ng pag-ibig ang ibabahagi ko sa inyo. Itago na lang natin sa pangalang Alina ang babae at Darian naman ang lalaki. Ako si Alina at hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap kung paano ako nahulog sa isang pag-ibig na hindi dapat mangyari. Isa siyang guro, si Darian, at ako'y estudyante niya noon. Mali pa lang sa simula, <sighs> pero paano pipigilan ang pusong natutong tumibok sa maling pagkakataon? Nagsimula ito sa klase. Isang simpleng papuri mula sa kanya. "Magaling, Alina. Napakaganda ng sagot mo." <laughs> Pero para sa akin, yun ay parang lihim na mensahe. Sa bawat araw na lumilipas, naghihintay ako ng sandaling mapansin niya akong muli. Sa tuwing magsasalita siya sa harap, hindi na aralin ang naiintindihan ko, kundi ang boses niya, ang presensya niya. Isang gabi ng group project, ako na lang ang naiwan sa silid. Tahimik siyang nag-alok na ihatid ako. Sa paglalakad namin sa ilalim ng mahinang ilaw ng post, nagsimula siyang magkwento. Mga pangarap na iniwan niya, mga takot na hindi niya sinasabi kahit kanino. Doon ko naramdaman na hindi lang guro ang kaharap ko. Isa siyang taong may bigat din sa puso, at ako ang pinili niyang pagbuksan ng sekreto. Hanggang dumating ang sandaling iyon. Sa loob ng sasakyan niya, habang umuulan ng malakas sa labas, tumingin siya sa akin. Walang salita, pero ramdam ko ang paghila ng damdamin. Marahan niyang hinaplos ang pisngi ko, at doon ako tuluyang napapikit. Nang dumikit ang labi niya sa labi ko,
Para bang huminto ang oras. Mainit, banayad, pero puno ng pagkauhaw na matagal nang pinipigil. Hindi doon nagtapos. Niyakap niya ako ng mahigpit at pakiramdam ko'y ligtas ako sa mundo. Ramdam ko ang tibok ng puso niya sa dibdib ko, mabilis at magulo, tulad ng nararamdaman ko. Ang hininga niya ay humahalo sa akin, at ang bawat haplos ng kamay niya sa likod ko ay tila nag-iiwan ng marka sa kaluluwa ko. Hindi na kailangan ng salita. Ang mga katawan namin ang nag-usap, naghanap ng init sa gitna ng malamig na gabi. Alam kong may hangganan ang lahat, Darian. Sa bawat halik na binigay mo, ramdam ko rin ang bigat ng pinasok nating sitwasyon. Pero sa mga sandaling iyon, doon ko lang naramdaman kung paano mahalin ng buo at kung paano maging totoo sa sarili.
Lumipas ang panahon. Nagtapos ako at siya na may lumayo na rin. Pero tuwing sumasagi sa akin ang pangalan niya, bumabalik lahat. Ang mga titig na palihim, ang gabing puno ng ulan, at ang pusong natutong magmahal sa bawal na oras. Siya si Darian, ang guro na nagturo sa akin ng leksyon na hinding-hindi ko malilimutan, na may mga pag-ibig na tatatak sa kaluluwa magpakailanman. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe. Marami pa akong ibabahaging mga lihim ng pusong nagmahal ng palihim. Mga damdaming hindi masabi, pero ramdam hanggang ngayon. Dito natin maririnig, dito natin mararamdaman. Kaya kung gusto niyo pang marinig ang mga susunod na kwento,